Mga behind the scene ng buong cast ng The Mutya ng Section E sa kanilang dance rehearsal para sa Ultimate Fan Meet and Greet Show.
Pasok, boys!
Sa pangunguna nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga, makikitang super gaan ng kanilang rehearsal at nakangiti silang lahat.
2, 3, 5, 6, 7, 8, 2.
Kahit sa rehearsal pa lang, makikita na ang good chemistry ng AshDres. Sa kanilang pagsayaw, panay ang sigawan ng kanilang mga kasamahan.
1, 2. Tinutukso, tinutukso.
Ang saya nilang panoorin na nagsasama-sama na silang lahat sa gitna sa huling steps ng kanilang dance rehearsal at may pa-hug group pa.
1, 2, punta! 5, 6, and
Samantala, sa isang mall show ng ASHDRES, makikita ang saya sa mukha ni Andres Muhlach habang pinipirmahan nilang dalawa ni Ashtine Olviga ang mga stickers mula sa mga fans. Pinagkaguluhan ang dalawa ng kanilang mga tagahanga habang nakaupo sila sa lamesa at pinipirmahan ang lahat ng mga poster at sticker isa-isa. Pinagbigyan din ng ASHDRES ang kanilang mga fans na gustong magpa-picture sa kanila at mismong si Andres Muhlach pa ang may hawak ng kanilang kamera para kumuha ng picture. Mabait sina Andres Muhlach at Ashtine Olviga at marunong makisama ng maayos ng kanilang mga fans at kinakausap pa nila ang mga ito. Hanggang sa pagbaba nila ng stage, halos hindi na sila makadaan at kailangan pang may maghahawi ng kanilang dadaanan para makalabas sila sa sobrang daming tao.